Okay. Kaya nga pinakamadali yung first day, sana ang mga pasyente pupunta sa doktor kasi mas madalas mali yung natuturo sa kanila ng kapitbahay, ng kaibigan.
Mm.
Almost always mali. Dadating sila sa'yo, dinudugo na kung ano nung nangyayari.
Mm.
So ngayon, maganda first day, iinom sila, pare-parehong oras yan.
First day na nagkaroon ng menstruation.
First day ng menstruation. Pero make sure na hindi pregnant. So, kaya maganda ma-check up muna sila para kumpleto. Tapos, iinom siya tuloy-tuloy, pare-parehong oras ng araw. Hindi niya malilimutan. Dapat lalagay niya lang yun sa lugar na madali niya makita. Every day ginagawa niya at the same time.
Hmm.
Pagkatapos, merong tayong 21 tablets. May 28.
Okay.
Pag 21, titigilan mo lang siya ng 7 araw kasi parang ano nga doon, pahinga ng matres. No?
Okay.
Yung 28 kasi minsan, parang iron siya eh, para at the time na dinudugo ka.
Okay.
Kasi it's time para sa regla. Then,
So, dalawang klaseng birth control pills. Meron 21 days, merong 28 days.
kung based sa numero, may ganon.
Oh, so, pag ang nabili mo yung 21 days, 7 days mo titigil. Pag yung 28 days, wala nang tigil, tuloy-tuloy.
Mm-mm. Walang tigil, tuloy-tuloy.
Ay, hindi ba nakakalito yun? Paano nila malalaman? Titignan nila, pang 21 days ba to? Pang 28 days?
Oo. Ako nga, hindi ko masaulo yun eh, yung mga brand.
Oo.
Pag nakita mo lang na 28, makikita mo naman na may arrow, susundan mo lang yon, itatama mo doon sa day kung anong araw ko uminom.
Oo. Oo.
Tapos, susundan mo lang yon.
Mm-mm.
Kaya alam mo kung ano yung araw sa kalendaryo, regardless na yan ng petsa, yung araw.
Kung ano yung petsa sa kalendaryo.
Anong simpleng birth control pills yung binibigay mo? Kahit ano. Ano ba yung madali?
Wala akong pinipili eh. Depende rin sa kanila kung kaya ba nila, less ang side effects, hindi masakit ulo, kaya nilang bilhin, kaya ng bulsa.
Mm. Oo. So, meron din mga affordable na klase.
Mm. Meron naman.
Okay. Doc Lisa?